Sumuko na ang mga tropang Ukraine sa mga Ruso sa isang kahiyahiyang pangyayari. At lalo pang masakit ito para kay Putin dahil hindi pa ito ang katapusan. Isang sundalong Ukrainian lang kakasasay ang matong nagkasali. Noong Hulyo siyam, isiniwalat ng Kiev Independent na gumamit ang Ukraine ng first-person view at ground drones para salakayin ang isang posisyon ng Russia, isang makasaysayang operasyon. Pinwersa ng ikatatlong hiwa-hiwalay na Assault Brigade ng Ukraine ang isang maliit na grupo ng mga sundalong Ruso na sumuko gamit ang kanilang ground drones. Wala pang ibinigay na tiyak na bilang. Ngunit alam natin na naganap ang operasyon sa Kharkiv Oblast. Kamakailan lamang ay sumusulong ang Russia sa oblast na iyon. Sabi ng British Broadcasting Corporation, isa ito sa tatlong front ng Summer Offensive ni Putin. Ayon sa Russia, natawid nila ang state border papasok sa oblast at nakuha ang isang baryo sa hangganan ng Kharkiv. Ayon sa British Broadcasting Corporation, mahirap nang makakuha ng karagdagang tagumpay sa oblast, maliban na lang kung magpapadala si Putin ng karagdagang puwersa. Ang ginawa ng Ukraine ay maaring sapat para simulan ang kontra-opensibang magpapalayas sa Russia mula sa Kharkiv. Nagsagawa ang Ukraine ng simpleng pag-atake gamit ang maraming first-person view at kamikaze ground drone na pinadadlan ng ikatatlong hiwa-hiwalay na brigadang pandagsa para bombahin ang posisyon ng Russia. Matapos ang ilang pambobomba, sumuko na ang mga sundalong Ruso dahil sa mga drone na sumabog sa paligid nila at hindi sila nakalabas sa lungga. Itinaas nila ang puting bandila at sumuko. Walang nakitang sundalong Ukranyano. Sa halip, ang mga nahuling Ruso ay dinala sa isang base ng Ukranya. Mga ground robot at first person view drone ang gagamitin para masigurong susunod sa utos at hindi tatangkang tumakas ang mga sundalong Ruso. Malaking tagumpay ito para sa Ukraine. Ang mga natitirang sundalong Ruso na tinarget ng mga drone ay dati nang nakalaban at nakatiis sa ilang pag-atake ng mga unit ng Ukranya. Kaya't mas kahanga-hanga ang pagkakabihag gamit ang drone. Nagtagumpay lang ang Ukranya gamit ang mga robot kung saan nabigo dati ang kanilang mga tropa. Karagdagang impormasyon ang nagmula sa Telegram channel ng ikatatlong hiwa-hiwalay na brigadang pandagsa kung saan ipinahayag ng unit ang kanilang tagumpay. Sa unang pagkakataon sa kasaysayan, sumuko ang mga robot na mananakop ng ikatatlo pandagsa ang Post-Blairs. Nang walang infantry at casualty, isinagawa ng ikatatlo pandagsa ang kauna-unahang operasyon nito. Sinakop ng mga mandirigma ang mga posisyon ng kalaban sa Kharkiv gamit lamang ang mga drone at ground robotic complex. Nilinis ang mga ito at binihag ang mga mananakop. Ukraine, walang infantry at walang casualty. Nakabihag ng ilang sundalong Ruso nang hindi nalalagay sa panganib ang sariling tropa. Posibleng may naisip silang rebolusyonaryong taktika na magbabago sa takbo ng digmaan sa Ukraine. Pero pag-uusapan pa iyan mamaya sa video. Ayon sa ikatatlong hiwa-hiwalay na Assault Brigade, inatake nila ang mga kuta ng kalaban gamit ang first person view at N R K na mga kamikaze drone. Nang papalapit na ang susunod na robot sa wasak na lungga, Nagdeklara ng pagsuko ang kalaban upang maiwasang mapasabog. Ang mga nakaligtas na mananakop ay dinala sa ating linya ng mga ibon at naging bihag ayon sa mga regulasyon. Ang mga robot ng Troika ay nakapagpalayas sa mga posisyon na dalawang beses nang nabigong atakihin ng mga kalapit na unit sa malinaw na planadong mga opensiba. Sinakop ng ating mga puwersa ang mga nalinis na kuta at sinturon ng kagubatan. Dito unang nalaman ang uri ng mga drone na ginamit sa operasyon. Binanggit ng Ukraine ang mga Troika robot na nakakawili bilang pagpipilian kung ito ang parehong uri ng Troika na kasalukuyang ginagamit sa ilang paliparan sa buong mundo. Ang Troika ay isang ground drone na kahawig talaga ng isa sa mga Dalek mula sa Doctor Who. Gumagamit ang drone ng natural language processing para makasagot ng mga pangunahing tanong sa Ingles, Chino at Hapones. Ayon kay Modev, ito ay may kakayahang mag-navigate ng mag-isa para gumabay sa sarili sa iba't ibang lugar at makaiwas sa mga bagay. Hindi pa tiyak kung kapareho ang uri ng Troika na ginamit ng ikatatlong hiwa-hiwalay na Assault Brigade sa mga ginagamit sa paliparan sa kasalukuyan. Pero kung oo, nagbibigay iyon ng bahagyang nakakatawang anggulo sa kwento. Ang Troika ay gumagabay sa mga naliligaw na turista patungo sa kanilang mga gate at nangunguna sa mga sumusukong sundalong Ruso papunta sa mga kuta ng Ukraine. Ayon sa post ng ikatlong Separate Assault Brigade sa Telegram, malaking pag-unlad iyon. Ito ang gawa ng N C three unit ng Deus Ex Machina Company ng ikalawang Assault Battalion. Ito ang unang kumpirmadong tagumpay sa makabagong digmaan gamit lamang ang mga unmanned na plataporma. At higit pa, meron din tayong kuha ng nagawa ng Ukraine. Ipinakita sa video na ibinahagi ng Kiev Independent noong Hulyo siyam ang isang ground drone ng Ukraine na mabilis na lumalapit sa posisyon ng Russia. Ang drone ay may malalaki at makakapal na gulong kumpara sa laki nito at tumatakbo sa daang lupa. Ang tila kargamento ng bomba ay nakalagay sa gitnang plataporma, protektado ng metal na haulang nakapalibot dito. Nalinaw ang dahilan ng pagkakaroon ng pampasabog sa drone nang ito'y lumipad papunta sa kuta ng mga Ruso makalipas ang ilang segundo. Pagkatapos, sumabog ito. Isang malaking bola ng apoy ang nilamon ang lungga ng mga Ruso nang sumabog ang kamikaze ground drone sa ika-tatlumput limang segundo. Lumipat ang kuha sa iba pang uri ng mga drone na ginamit sa pag-atake, mga first person view drone. Mapapansin ang maliit na aerial drone na lumilikot paikot sa lungga na inihanda ng mga Ruso para sa kanila. Hindi ito tumagos. Sa halip, nagpalibot-libot muna ito ng ilang segundo, malamang para makumpirma ng operator na tama ang kanilang posisyon, bago ito sumabog sa isang bola ng apoy at usok. At tuloy-tuloy lang ito. Mas marami pang ground drone ang papunta sa posisyon ng mga Ruso. Bawat isa ay dumarating, walang humaharang, at sumasabog. Sa huli, nakita ang mga Rusong sundalo sa kanilang foxhole na may hawak na karatulang nagsasaad na gusto na nilang sumuko. Hindi na nila kinaya ang sunod-sunod na pagsabog. Tinanggap ng Ukraine ang kanilang pagsuko. At makikita sa video na nakadapa sa lupa ang dalawang sundalo ng Russia na may katabing karatula. Maaaring pinatnubayan ng mga drone ng Ukraine ang mga Rusong sundalo patungo sa lokasyon ng mga Ukrainian dahil may mga sundalong agad na dumating para sunduin sila. Kahanga-hangang kuha na nagpapakita sa kahusayan ng Ukraine sa pag-atake sa posisyon ng Russia gamit ang drone. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo, ang ikatatlong hiwa-hiwalay na brigadang pandagsa ng Ukraine ay nagamit ng mga drone at ground robot para mahuli ang ilang sundalong Ruso nang walang pakikilahok ng kanilang mga kawalab hanggang sa sumuko ang mga ito sa base ng Ukraine. Hindi na dapat nakakagulat na paulit-ulit na patunayan ng ikatatlong hiwa-hiwalay na brigadang pandagsa na isa ito sa pinakamahalaga at pinakamakabago na mayroon ang Ukraine sa digmaan sa bansa. Itinatag noong dalawang libo at dalawampu't dalawa ang brigada ay mula sa pagsasanib ng Azov Special Operations Force o Azov Special Operations Force na binuo ng mga dating batalyon ng Azov. Matapos ang unang pananakop ni Putin sa Ukraine, ang mga batalyong iyon ay nakaistasyon sa Mariupol nang kubkubin ng mga tropa ng Russia ang lungsod. Kahit na bumagsak ang lungsod sa mga mananakop, ang natitirang mga miyembro ng batalyon ng Azov ay nagtipon sa labas nito at nagsimulang magbuo ng mga bagong unit sa Kiev, Sumy at Kharkiv. Napagtanto kaagad ng Ukraine ang halaga ng pagtitipon ng pansamantalang mga unit bilang kolektibong puwersa. Noong Enero dalawang libo at dalawampu't tatlo isinama ang Azov Special Operations Force sa Special Operations Forces ng Sandatahang Lakas ng Ukraine bilang isang operasyonal na unit ng labanan sa ilalim ng Ground Forces ng Ukraine. Ang unit na iyon ay naging ikatatlong hiwa-hiwalay na Assault Brigade, isang kolektibo ng mga mahusay na sinanay at mataas ang mobilidad ng mga puwersang kayang magsagawa ng mga komplikadong operasyon. Ang brigada ang naging susi sa tagumpay ng Ukraine noon pa man. Noong Abril dalawang libo at dalawampu't tatlo lumahok ito sa pagpapalaya ng Kherson at pakikipaglaban sa nabigong depensa ng Bakhmut na bumagsak din. Ang ikatatlong Santsasyam, ikatatlong hiwa-hiwalay na Assault Brigade, isang unit ng Ukraine, ay nagsagawa ng matagumpay na opensiba laban sa puwersa ng Russia sa Bakhmut nang napilitan ang pitumpu't dalawang N D Brigade ng Russia na iwanan ang kanilang mga posisyon. Mabilis na lumipas ang panahon hanggang Setyembre dalawang libo at dalawampu't tatlo, kung saan pansamantalang napalaya ng ikatatlong hiwa-hiwalay na Assault Brigade ang bayan ng Andrivka, ngunit kalaunan ay bumagsak din ito. Pinatunayan muli ng brigada na kaya nitong mag-opensiba sa mga lugar na maaaring hindi magtagumpay ang ibang puwersa ng Ukraine. Pagkatapos, sunod-sunod ang mga tagumpay. Noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't apat sa Avdiivka, inangkin ng brigada na napatay nila ang isang libo at limang daang sundalong Ruso, nasugatan ang tatlong libo at limang daan, at nawasak ang dalawampung armored vehicles ng Russia. Noong Mayo, sinabi ng brigada na sila ang sanhi ng hanggang anim na raang na kaswalti ng mga Ruso sa pagsabog sa Kharkiv, kung saan mahigit isang taon na silang nagpapatakbo sa nasabing lugar. Noong Agosto, Nabawi ng brigada ang halos isang daan at dalawamput apat na milya kwadrado ng Kharkiv mula sa mga Ruso. Sa labanan kung saan ang mga sundalo nito ay nangingibabaw sa kalaban sa ratio na dalawampu't lima sa isa. Ito ay isang grupo ng mga pinakamagagaling na sundalo mula sa ground forces ng Ukraine. Napatunayan na nila ang kanilang kakayahan nitong mga nakaraang taon. At sa mga video noong Hulyo, siyam ipinakita rin nila na sila ay mga innovator. Ang mga sundalong dati nang nakatalo ng mas malaking Russian units ay nakaisip na ng mga taktikang makakahuli sa kalaban nang walang malalagay sa panganib na buhay. Dati, takot na takot si Putin sa ikatatlong hiwa-hiwalay na Assault Brigade. Ngayon, nahaharap siya sa posibilidad ng brigada na makapipinsala ng malaki sa kanyang militar nang hindi nalalagay sa panganib ang sarili. Kinakaharap din niya ang nagiging uso ng paggamit ng Ukraine ng mga ground robot para sa iba't ibang layunin sa pagtatanggol laban sa kaniyang mga puwersa. Ipinakita ng pag-atake at pagsuko noong Hulyo siyam na gumagamit ang Ukraine ng mga kamikaze ground drone para atakihin ang mga foxhole ng Russia. At ngayon, ginagamit na rin ang mga ito para samahan ang mga sumusukong sundalong Ruso. Magagamit din ng Ukraine ang maliliit na ground robot para maprotektahan ang sariling tropa. Ayon iyan sa Pravda, na nagulat noong Mayo na nakagawa ang Ukraine ng isang ground drone na kayang ilikas ang mga sugatang sundalo palayo sa harapan. Ipinakalat ito ng ikalabintatlong Khartia Brigade ng Ukraine, bahagi ng National Guard ng bansa. Ang drone na ito ay kawangis ng mga ginamit ng ikatatlo hiwa-hiwalay na Assault Brigade para bombahin ang Rusong hukbo sa Kharkiv. Mayroon itong malalaking gulong na may truck at plataporma. Mas malaki bahagya ang drone na ito at walang buong hawla sa paligid ng plataporma para makapasok ang sugatang sundalo. Isang sundalo ng Khartia na nangangailangan ng medical na tulong ang, ang inilagay sa isang ground robotic complex at matagumpay na naihatid sa evacuation team. Dinala siya sa mga doktor para sa matagumpay na operasyon. Ayon sa brigada, nakamamangha. Nakapaglakbay ang drone ng halos pitumpu't apat na milya para sunduin ang sugatan at ibalik sa base. Kaya may mga ground drone ang Ukraine. Hindi lang basta meron sila, kundi ginagamit nila ito sa mga makabago at malikhaing paraan para protektahan ang kanilang mga sundalo at pabagsakin ang mga tropa ng Rusya. Heto ang ibig sabihin nito para sa digmaan. Ang mga nagawa ng ikatatlong hiwa-hiwalay na Assault Brigade ng Ukraine ay naglantad ng mga bagong taktika na maaaring gamitin laban sa Rusya sa tag-init na opensiba ni Putin. Mahalaga ito habang binabago ng Rusya ang kanilang mga taktika bilang bahagi ng opensibang iyon. Ayon sa politiko noong Hulyo anim, nagsimula na ang Ukraine sa paggawa ng mas maliliit na trench kumpara sa mga ginamit nila noon sa digmaan. Simple lang ang dahilan.
Binago ng Russia ang taktika mula sa malalaking human wave assault na suportado ng mga mekanisadong unit patungo sa mas maliliit na grupo ng sundalo para umatake sa Ukraine. Ang maliliit na pag-ataking ito ay nagpapalakas ng mobilidad ng mga puwersang Ruso na pinapahintulutan silang umatake mula sa iba't ibang anggulo habang ipinapahiwalay ang depensa ng Ukraine. Isa itong matalinong hakbang na pumilit sa Ukraine na muling pag-isipan ang kanilang paraan ng pagtatanggol gamit ang mga trintsera. Gayunpaman, nagdudulot rin ito ng mga kahinaan. Habang sumusulong, naghuhukay ang maliliit na unit ng sundalo ng Russia ng sarili nilang maliliit na trintsera at foxhole. Tila ang plano ay salugin muna ang mga kontra-atake ng Ukraine bago sumugod paabante. Ito marahil ang ating nasaksihan sa Kharkiv noong ikasyam ng Hulyo. Ilang sundalong Ruso ang nagkubli sa foxhole. Iniisip na matitiis nila ang atake ng mga Ukrainian hanggang sa gabi at doon makakaalis na sila. Maaaring tama sila. Ayon sa ikatatlong hiwa-hiwalay na brigadang pandagsa, sinubukan nila ang ilang pagsalakay na pinangunahan ng mga sundalo laban sa posisyon ng mga Ruso. Sa pamamagitan ng paggamit ng mga drone, nahuli nila ang mga sundalong Ruso. Ito ay isang bagong taktika. Sa halip na isugal ang kanilang mga tao sa mga kontra-opensiba, maaaring magpadala ang Ukraine ng mga drone upang maghatid ng mapanirang pagsabog sa posisyon ng mga Ruso. Hindi naman kailangang makapatay agad ng mga drone na iyon. Pero bonus na lang kung mangyari man. Kailangang tuloy-tuloy ang pag-atake sa mga foxhole ng Russia para may pagkakataong gumuho ito at mapilitang sumuko ang mga naroon. Kapag sumuko na ang Russia, alam ng Ukraine na maaari nilang samahan pabalik sa base ang mga takot na sundalong Ruso gamit ang kanilang ground drone. Mahalaga rin na hindi direktang makilahok ang mga tropa sa bagong estratehiyang ito dahil may problema rin ang Ukraine sa lakas tao. Maraming binibigyang diin ang katotohanang mas mataas ang casualty rate ng tropa ng Russia at tama lang naman dahil ang paraan ni Putin ng pag-ubos ay nagdudulot nito. Naabot na ng Russia ang isa milyong casualty noong Hunyo at patuloy pa ring nawawalan ng mga sundalo sa bilis na halos isang libo bawat araw. Gayunpaman, epektibo ang estratehiya ni Putin na unti-unting nagpapahina sa mga puwersa ng Ukraine. Medyo mas mahirap makuha ang bilang ng mga casualty ng Ukraine, gayunpaman. Batay sa pag-aaral na iniulat ng The New York Times, noong Hunyo tatlo tinataya na nasa animnapung libo hanggang isang daan libong sundalong Ukrainian ang napatay mula nang magsimula ang pagsalakay ni Putin. Kapag idinagdag pa ang ilang daang libong posibleng nasugatan sa listahan, makikita na unti-unting pinahihina ng digmaang pag-ubos ng Russia ang Ukraine. Ayon sa The Times, umabot na sa labing apat milyon ang mga nasawi at nasugatan sa magkabilang panig ng digmaan. Kung hindi isasama ang isa milyong sundalong Ruso, may kabuang apat na raang libong na casualty para sa Ukraine. Malaking bilang iyon at hirap ang Ukraine na punan ang mga kakulangan hanggang dalawang libo at dalawampu't lima.
Ayon sa ilang media outlet, nahihirapan ang Ukraine na makahanap ng mga bagong sundalo na ipapadala sa frontline. Ayon sa British Broadcasting Corporation noong Pebrero, karamihan sa mga Ukrainian na aktibong lumalaban sa Russia ay patay na, sugatan o naipit sa harapan, na nagdulot ng suliranin, naghihintay na mapalitan ng mga bagong recruit na hindi dumarating agad. Noong Marso, sinabi ni Pangulong Donald Trump ng United States kay Pangulong Zelensky na nahihirapan ang Ukraine na punuin ang kanilang hanay at nauubusan na ng sundalo. Alam ng Ukraine ang mga problema sa pagre-recruit. Noong Marso, nagsimula silang maghanap ng mga boluntaryong magsilbi sa militar na may edad labing walo hanggang dalawampu't apat. Pinapayagan na nila ang mga sundalo na mas bata sa itinakdang conscription age na dalawampu't lima. Dito lumalabas ang bagong estratehiya ng Ukraine sa paggamit ng mga drone sa lupa. Pag-isipan ang implikasyon ng pagpapasuko ng mga sundalong Ruso gamit ang mga drone sa hinaharap. Kung magagawang palawakin ng Ukraine ang ginawa ng ikatatlong hiwa-hiwalay na Assault Brigade bilang pamantayan sa lahat ng tropa, malaking ginhawa ito para sa hukbong sandatahan ng Ukraine. Mababa ang panganib sa mga sundalo dahil ang mga drone ang gumagawa ng mapanganib na gawain. Dahil dito, mas kaunting Ukrainians ang namamatay sa labanan, kaya hindi masyadong problematiko para sa bansa ang pagkuha ng mga recruit. Huwag kaming intindihin ng mali. Kailangang solusyonan pa rin ng Ukraine ang kakulangan nito sa mga sundalo. Nakikita natin dito ang posibleng pagbabago ng kanilang sandatahang lakas na nagbibigay daan sa Ukraine na palitan ng mga drone ang tao sa mga operasyong dating nangangailangan ng mga sundalo. Isa itong pagbabago na iminungkahi ng Center for Strategic and International Studies o Center for Strategic and International Studies na kailangang mangyari ngayon o pagkatapos ng digmaan sa Ukraine. Ipinakita nito na malaki ang naging epekto sa populasyon ng Ukraine ang mababang bilang ng mga ipinanganganak at, at ang pag-alis ng mga tao sa bansa. Bumaba ang bilang sa tatlong daan at pitumpu't siyam milyon noong dalawang libo at dalawampu't apat mula sa limang daan at dalawampu't limang milyon noong isang libo siyam na raan siyamnapu't isa. Ayon sa Center for Strategic and International Studies, ang hinaharap na puwersa ng Ukraine ay kailangang umasa ng mas malaki sa mga drone bilang kapalit sa mga sundalong nawala matapos ang digmaan sa Ukraine. Ang nagawa ng ikatatlong hiwa-hiwalay na brigadang pandagsa ay maaaring maging mahalagang hakbang para magkaroon ang bansa ng hukbong nakabase sa drone bilang estratehiyang depensibo sa hinaharap. Dahil sa kakulangan ng tauhan, hindi kayang magtagal pa ng Ukraine. Naghahanap sila ng mas maraming paraan para mag-innovate gamit ang kanilang mga ground robot. Ayon kay David Hambling ng Forbes, balak ng Ukraine na gumawa at magpalabas ng hanggang labinlimang libo ground robot pagdating ng dalawang libo at dalawampu't lima. Aniya, hindi na dapat ito ikagulat dahil may kakulangan ng tauhan ng bansa. Ayon kay Hambling, nagastos na ng Ukraine ang dolyar Isang daan at limampung milyon para sa mga ground drone sa unang quarter ng dalawang libo at dalawampu't lima. Halos lingguhan ang pag-unveil ng mga Ukrainian innovators ng mga bagong disenyo para sa mga robot. Ayon sa insider noong Hulyo lima, gumagamit na ang Ukraine ng kanilang mga ground robot para maglagay ng mga mina, umatake sa mga puwersa ng Russia, at maglikas ng mga sugatang sundalo. Gumagawa rin sila ng mga modular na disenyo ng robot na nagpapahintulot na pagsamahin ang kanilang mga ground robot, parang Lego. Magagamit ang mga drone para sa iba't ibang layunin ayon sa pangangailangan ng operasyon. Tila nagsimula na ang paglipat sa isang hukbong nakabatay sa drone. Noong Hulyo siyam kinumpirma ng ikatlong Separate Assault Brigade ng Ukraine na ginagamit ang mga ground drones na hindi inaasahan ng kahit sino nang simulan ni Putin ang pananakop. Hindi lang ground drones ang dapat alalahanin ni Putin. Talagang pinatindi ng Ukraine ang paggawa ng mga drone na umabot na sa siyam na raang porsyento na pagtaas kumpara noong dalawang libo at dalawamput apat. Panoorin ang video para malaman ang kahulugan nito. I-subscribe ang Military Show para sa karagdagang balita sa digmaan sa Ukraine. At maraming salamat sa panonood, gaya ng dati.